Good afternoon, guys. Kain na tayo. Nagsigang ako ng manok na may dried kamias. Ito, guys, is ano, dahon ng lettuce. Similarity sa pechay. Ayan. Oh, sabaw. Sarap. Maning sabaw na. Sarap naman. Imasan, kakabsat. Manyaman na yung sabaw. Sarap. Kain na. Namiss ko yung sigang kasi puro fried manok. Mayroon naman yung ano, yung kaldereta ng kambing, pero wala naman sabaw, hindi naman pwedeng higupin yun kasi ano, tomato sauce. Sarap ng asim niya. Dried kamyas. Ayan siya. Galing sa Pilipinas na ginawa ko yan pa noon. Naka-ref lang siya, guys, hindi yan masisira. Sarap. Kahit sabaw lang, sapat na. Parang pechay na ito, guys. Ito ay ano, yung red beets. Hinalo ko sa sigang, masarap pala.
Sarap. Thank you guys for always supporting my video. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pangarap. Always pray, number one. Then work for it. Makakamit din natin mga pangarap. Basta tiis, tiyaga lang sa buhay. Tsaka always be humble sa iyong sarili, kahit saan ka nakarating. Always be humble, guys. And number one, pray, sure. Because God's will all. See you in my next video. Thank you so much. Let's eat ay. <laughs> Ang dahon. God bless us all.